Yo, yo, yo.
Base sa kuha ng C C T V.
Napanood niya sa Channel uh, isang video
Uy, grabe. Gaya mo, bilis like. One, two, three.
mayroong robbery in progress. May personalidad dun sa subdivision nila nakahawig dun sa ano, na sinabi niya na, sir, uh, pakicheck, baka makakilala
Yo, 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 yo.
Ang tinutukoy ng tumawag sa M P D, ang lalaking ito na nakabackpack at isang nakaitim na damit.
Nakakatawa yun.
At ang sinasabing kamukha ng dalawa, gwardiya ng isang subdivision sa Malabon. Kaya kagabi, nakipag-ugnayan ng mga pulis ng M P D sa Northern Police District para maimbestigahan ang mga sinasabing kahawig ng nasa C C T V footage. Unang sinagawang surveillance kung saan kinuha ng larawan ang dalawang subject.
Camera nahiya na siya. Camera shy.
Pinaghambing ang mga larawan mula sa C C T V footage.
Oh.
At ayon sa mga otoridad, tila di sila nalalayo sa mga suspect sa pang-hold up.
Pilit na lang tumawa.
Nakilala ang dalawang gwardyang sila Jose Aurora at Randy Malamo.
Oh, ngiting pogi. Ngiting pogi. Oh, beautiful eyes. Beautiful nose. Nose. Asa na? Beautiful teeth.
Hindi naman nahirapan ang mga otoridad na kumbinsihin sumama ang dalawang security guard.
Beautiful teeth.
Mula Malabon,
Oh, behave, behave daw, behave.
Asa na behave? Asa na behave?
Behave daw, behave.
Asaan?
hindi sila mga lalaking nakunan ng C C T V.
<laughs> Ang gigigil.
<laughs>
Cow.
Paglilinaw naman ng M P D, hindi pa daw tunay na suspect ang dalawa.
Oh, yo, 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 yo.
Balik ka daw. Ikaw naman.
Hindi pa natin sila kinukonsidera na suspect. Not unless na may magturo sa kanila at may mag-link sa kanila na isa sila dun sa grupo.
Kikit.
Ang arte.
Kaya naman panawagan ng inimbitahan gwardiya, sana lumitaw na ang mga tunay na salarin.
Asaan na ang kilikili ni Dingdong? Amoy ang kilikili ni Dingdong.
Sa ginagawa ng mga tao.
Uy, sus, ang arte.
Mananatili muna sa kustodiya ng Balite Police ang dalawang security guard habang hinihintay ang mga testigo sa nasabing pang-hold up.
O, ngiting pogi muna isa kay Mami Renz. Ngiting pogi.
At Jerieta, nakatutok, twenty-four oras.
Ngiting pogi.
Belat.
Oh, beautiful eyes.
Oh, beautiful eyes daw. Beautiful eyes.
Beautiful eyes ba yan? Beautiful neck yan eh. Arte. Behave, asan ang behave? Ay, wala nang behave. Asan ang behave? Wow, behave.
Mismo ng kanyang bahay sa Sauyo,
Ah!
<laughs>
Novaliches, Quezon City, natagpuan ang patay ng negosyante at retiradong pulis si S P O two Virgilio Pesquisa.
Grabe.
Tuwa!
Nakadapa po ang biktima
Walang uh, damit pang itaas, naka-short. At pagkakadapa niya, eh naliligo na siya sa sariling dugo.
Hala, hala, hala. Ah, nagigigil. <laughs> Uy, Diyos ko, kawawa.
Palo ng bakal sa ulo ay kinamatay ng biktima.
Ayaw niya na to.
Kawawa na.
Araw na raw patay si Pesquisa bago na-discover ng pamilya niya kanina umaga.
Excited na siya.
Umalis na. Uy, ang arte. Ay, ang arte.
Ang arte nung kilay niya kanina.
Uy, ang agong. Uy, mabali na yung leeg mo.
Tsaka yung latang uh, parang tubo.
O, tingin ka muna sa akin. <laughs>
Kwento ng isang residente, kahapon ay nilasiyahan pa sa bahay ni Pesquisa kasama ang tatlong
Ay, Diyos.
Oh, beautiful eyes niya.
lalaki.
Sila dahil mala- malalakas na kasi yung boses eh.
Ang ngiting Jillian, pogi.
Ah, parang nagkakaano na nga sila.
Kilikiling ngiti. Asan? Ay.
Yung nagkakadiskusyon na sila gano'n.
Belet mo siya.
Malamang nakakilala rin daw ng biktima ang pumatay sa kanya.
O, paano I love you?
Pinaghahanap na ng pulisya ang dalawang tauhan ni Pesquisa na nakilala lang sa pangalang alias Ben at alias
Gano'n ka? Ikaw. Mwah! Ikaw. Mwah!
Flying kiss.
Malamang sa nakaw, pagnanakaw.
Kiss flying.
Do, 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 do. Ba, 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 ba.
Nawawala raw ang dalawang cellphone at kwintas ng biktima.
Ba, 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 ba.
Inaalam pa ng mga investigador kung may iba pang gamit na ninakaw sa loob ng bahay.
Ba, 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 ba.
Sa barangay Santo Domingo, Pampanga natagpuan ang
Ba, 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 ba.
Ngiting pogi.
abandonadong kotseng pula ng biktima.
Stay there.
Dakong alas kwatro ng madaling araw kahapon, napansin ng tatlong
Stay that pose.
Tama na.
lalaki.